Ang gusto ko ay forty-seven. Ha? Magkano talaga sagad mo? Pag tamang presyo kita, sila kami. Magkano talaga sagad mo? Kami vlog ko sa tayo, magandang tanghali po sa inyo.
<laughs> Eh.
Magkano talaga sagad mo? Magkano talaga sagad mo? Hindi. Nagbablog kami.
Eh.
Magkano talaga sagad mo? Arsa ko. Babawas pa ako sa forty-seven. Magkano talaga sagad mo?
forty-seven.
Hindi ko na, magkano? Ha? Kaya mo forty-six? Ako kumamba ka.
forty-five. Kasundo.
Hindi.
forty-seven ang unang halaga.
Magkano po na ko, sir?
forty-five ang tawad ni sir. Nagkasundo sa ang ah, sabi pala forty-six pero nagkasundo sa forty-five.
forty-five thousand. forty-five thousand nagkasundo na. Yan si Kuya. Kasundo sa forty-five po. Ah, forty-five pa. Ah, ah.
Talang.
Ay, good morning. Ito daw po ay forty-five thousand.
forty-five, sumabi ang seller ng forty-six.
Yeah, abutin.
Nagkasundo sa forty-five. Yan.
Yan na.
Sa buwan dala niyan.
Ito forty-five thousand daw. Yeah. Yan po yung nabili na daw itong dalawa ito. Nagkasundo na sila. San Pablo pa daw dadalhin sa San Pablo. Ito po yung dalawa ay tag forty-five po. Oo. Nabili daw. San Pablo to Balanga. forty-two thousand pala yung isa, yung isa ay forty-six daw nagkasundo na sa presyo nito. Nabili na. Dadalhin daw San Pablo, yung nakabili sir. Yeah, magandang araw mga Talongs T V. For today's video, tayo pa ay mag-update ng mga binebenta mga toreteng baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Yung mga nagtatanong po ano po ba yung uh, toreteng baka, ito po yung mga bakang uh, wala pang isang taon ang edad. Yan. At ganoon din po ang mga lahi po ng mga baka, bakang Calatagan, bakang Masbate, at bakang Norte at bakang Quezon. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito sa price update ng mga toreteng baka sa Padre Garcia, Batangas. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Mga Talongs T V, nandito naman tayo sa mga toretehan. May mga torete binibenta sila boss dito, mga... Boss, magkano binibenta yung mga torete mong ganyan? Bawas sa thirty. Ito yung mga mura na, bawas sa thirty lang ito, mga binibenta pa. Mga toreteng baka. Yan. Mga mistisuhin na. Yan, may kita thirty. Oo. Yan ang binibenta pa. May mga binibenta sila boss sa mga toreteng baka dito. Kaya magkano binibenta itong mga torete mong ganitong baka?
Pare, may git ang halaga, thirty-five.
May kitag na thirty-five na po. May kitag na thirty-five thousand daw ito binibenta ni boss mga toreteng baka. Ayan. Binibenta pa. May hawak sila yung toreteng baka na mga binibenta pa.
Anong sabi sa ito? Eh, gano'n mo.
Ayan o. Kaya magkano inahalaga niya ganyan torete mo, kuya? Magkano po binibenta ganitong torete mo?
thirty-four five.
Ah, thirty-four five. Ang tawad ni Bossing ay bawas sa thirty. Ito daw po ay thirty-four five binibenta itong mga torete bakang ito. Binibenta pa. Ayan. May mga binibenta sila, boss, na mga baka. Mga bakang torete. Ayan, maganda mga katawan.
Yo ba kasi Boss Talong?
Opo. Ako nga po. Kay kuya, shoutout.
Pa-shoutout sa mga sariyahin.
<laughs> Taga Sariaya. <laughs> Kayo po yung namimili ng baka? Anong mga bakahin?
Ha?
Anong baka? Ito pa, patining?
Mga torete.
Ah, torete. Ah, sige pala natin na torete. Tama-tama na doon sa toretehan. May nabili na kayo?
Wala pa.
Wala pa. Natingin pa lang. Ayan sila kuya. Taga Sariaya. Saan po kayo sa Sariaya, kuya?
Lagi ko pinapanood ang iyong ano eh.
<laughs> Ayan si kuya.
Yung
Subscriber natin. Vlog.
live stream.
Ah. Uh, uh, na natin. Ata natin kung magkano binibenta. Boss, good morning.
Sa Talong T V!
Ay, si Bossing. Magkano binibenta itong torete niyo?
Wala pang uh,
Magkano?
thirty-five!
thirty-five thousand ito. Mura na itong torete bakang ito. thirty-five thousand daw binibenta nila, Bossing.
Shoutout nga pala sa mga mga ating mga maghawak.
Ulat ko eh, kala ko.
<laughs> Sa may talikod lahat eh.
Taga-universe.
Mga nahihiya, gusto gusto
Mga taga-universe.
Nahiya sila.
rin naman magpa-video.
No problem. Mga mahihiyain ho ito.
<laughs> Ah, ano si Yeah, taga-universe.
Pero mga taga-universe yan.
Pero magkano naman yung mga baka mong toreteng ganyan?
Galing lahat dito sa Bakan. Pang, ang isa pataas ng forty, ang isa pababa.
Patong sa forty daw. Ay, ito yung isa, patong sa forty, malaki-laki.
Oh, ito naman ay mahigit lang thirty-five, walang forty.
May kita thirty-five lang ito. Malalaki siya, no? Kung nakapanood tayo mga torete.
Malalahi. May lahi po siya, lahing baka.
Lahing baka. Yes, shout out.
Kay Kagawad, yan si Kagawad, Kagawad, Ingo.
Yan, yan po.
Yeah,
Kagawad na San Felipe, may, may-ari ng Itolyo King.
yan.
Pataw, pataw, pataw!
Yun.
Kumain po kayo doon, masarap po yan magluto.
two forty-nine.
Pataw, pataw, pataw!
Yun. Eto. Mag <laughs> Baka pumunta dito sa Bugod yung mga mamimili. Magkano ina hindi magkano inahalaga niyan ganyan?
thirty-five.
thirty-five thousand.
thirty-five pataas.
Ah, patong sa thirty-five thousand daw ito mga torete mo. Saan galing itong mga baka mo ito?
Masbate.
Masbate. Ah, ito yung mga naghahanap ng mga Masbate, yung mga yearlings to, no? Mm. Ito daw yung mga patong lang sa thirty-five thousand. Ito yung mga yearlings, yung mga naghahanap ng yearlings nila, meron pala sila, boss. Sa, kanino baka ito? R A? Kay R A hindi.
Hindi. Kay Boss, kay Boss Udon.
O doon.
Taga Kilo-Kilo.
Taga kilo-kilo. Yun pala, meron sila dito.
Kilo-Kilo Padre Garcia, Batangas.
Oo, yun. Sa kilo-kilo. Maganda pala may mga yearlings sila, mga baka dito na binibenta.
Yan, galing Masbate.
Baka Masbate daw ito. Ayun ba hindi? Norte yan, ano?
Hindi, Pangasinan, Pangasinan.
Mga baka norte.
Pangasinan.
Pangasinan, ano? Ayun, mga binibenta pa ito.
Ari Masbate, Pangasinan.
Oo. Ito yung mga yearlings na tatawag nila. Mga mura na to.
Shoutout nga pala sa vlogger ding isa.
<laughs> Si Bossing.
Hindi, meron pa din eh.
Ah, ito yung may doble. Indo Brass. Ano?
Indo Brazil daw ito.
Ay, Indo Brazil, thank you, thank you.
Mga malalaki. Ay, ito Calatagan naman ah.
Oh, Calatagan ho yan.
Ayan, mga sari-sari na mga baka dito. May Masbate, may may Urdaneta Pangasinan ito na may Calatagan. Magkano naman pinipresyo yung mga ganyan baka mo?
May kita fifty-five.
May kita fifty-five thousand.
forty-five.
May kita forty-five. Boss, ba't kaya halos kapresyo niya yung malalaki? Sa, ano yung nagbabase din ba sa lahi?
Eh, di ba niyo sa lahi ho yan?
Ah, sa lahi ng baka?
Sa lahi ho.
Oo.
Okay, meron hong malaki na mura, meron naman akong maliit na mahal, pero magandang klase.
Sorry. Oo. Oo, yun na nga, yun na. Oo, maganda klase naman. Yun.
Alagay.
Ito pala yung mga alagain daw na.
Malaki na mura, Meron naman akong maliit na mahal, pero magandang klase.
Oo. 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 Ah, yun pala yun. Kaya medyo yung sa presyo siya nagka... Sa lahi siya nagkakaiba.
Oh, sa lahi, sa paglalakan.
Ah. Oo, sa kinalakan.
Paglalakan ng baka.
Oo, may paglalakihan daw ng baka. Pero ito yung sabihin ko yung parang ano siya, Amerikano ah.
Oo, oh, yan eh.
Ganda ng ilong ay. <laughs> Ah, tangos ang ilong ay. Oh. Kaya matitita na yung ilong niya. Oh. Ah, tangos ang ilong nito eh.
Isang isa, isang isa na yan dito.
Oo, ah.
Nag-iisa lang yan dito.
Nag-iisa to. Eh, yun lang tinignan ko kanina yung ilong niya eh. Ako kanina pa tinitignan.
Dito.
Kakaiba yung ilong niya oh. Parang Amerikano. Ang, ang tambok nung ganito niya oh. Yan oh.
Dami na
Yan, ibenta pa ni boss. Magkano yan ulit ang ganyan?
fifty-five mahigit, mahigit na fifty-five.
fifty, fifty, mga patong sa fifty-five thousand. Yung isa na may patong sa thirty-five.
Patong sa forty-five na rin. Patong sa forty-five.
Ah, ah, forty-five, patong sa forty-five. Yan yung mga malalaki mga baka ni boss. Eh boss, ang tanong ko naman sa'yo, kamusta ang bilihan ngayon?
Medyo matumal.
Matumal pa rin. Ah, matumal pa rin daw pala.
Kaya ako tayo nga.
Oo. Uh, dapat ang tenga. Yan, binibenta pa ni bossing. Eh, Nigot na ni boss. Tanghali na daw, magandang tanghali na daw. Ayan.
Okay, mga pogay, pogay.
Eh, bossing, good morning.
Boss.
Ito yung mga bakang Calatagan, ano?
Baka Calatagan, puro. Puro na to.
Mga, mga purong pa, purong, purong mga Calatagan daw.
Puro Calatagan.
Yes, kaya tayo magkano naman inaalagahan yung mga purong Calatagan mo?
Anim na po at saka pig... Mahigit anim na po at saka mahigit limang po.
Ah, talaga palang medyo, pag mga Calatagan talaga medyo ang presyo niya ay mat, oh, medyo mataas-taas lang din. May gitna anim na po daw, tsaka may gitna pitong po. Ito yung mga baka lalaki, mga malaki ang ilalaki ng mga baka.
Eh, sa inyo lang nagbibigay yan eh. Yan may aapat ang galing Calatagan ko niya, yung sampaw.
Quality, Kuya Sal.
Ah, apat,
Ito.
Inuubos ko lang ang baka ko.
ino. Ah, kumbaga ibabaw, ano po, babawas lang.
Oo, boss, inuubos ko lang oh.
Oo.
Ito yung sampo, yan na lang natitira, apat na lang po.
Ito na natitira, apat na lang daw.
Apat na lang po, mabakang Calatagan.
Yung mga bakang Calatagan. Pag sinabi bang, boss, pag sinabi bakang Calatagan, malalahi.
Baka Calatagan talaga ang malalaki yan. Ay, tadyang malalaki, boss, ang mga bakang Calatagan.
Lahat ng pinakamalalaking baka.
Ah, talagang pinakamalalaking baka daw. Dito na.
Nangunguna na yan dito sa parte ng Batangas.
Mm. Kumbaga dito rin kumukuha yung iba ng binibreed nila sa norte, ano?
Oo, binibreak din nila.
Oo. Ito yung mga magandang mga breeder ng mga baka.
Mga nakakuha ng kanaduring.
Mga magandang gawing ganadorin daw ito. Yung mga malalaki mga baka. Yung mahaba yung mga lambi niya.
Calatagan, meron na
Dati yung mga lambi niya. Yan o. Mahaba ang lambi niya. Mga binibenta pa nila, boss.
Yaring yarda. Yardang baka.
Nagakpak na ang pawis ni boss. Eh, may binibenta si boss na may, may baka malaki muna. Yon.
Ngayon, may binibenta si boss na toreteng baka. Ang ganda ng lahi nito ah. Magkano may naalagaan niyang ganyan? Magkano binibenta?
fifty-three five, babawas.
fifty-three five daw babawasan. Ayan, ang ganda ng pagkabaka nito. Mga lahi. Ito yung mga bakang norte. Bakang norte din ano? Ito yung bakang norte. Sa Pansol, oo. Sa Pansol daw ito kay Tatay Pio. Yan ang binibenta pa ni Bossing. Ganda ng pagkabaka. Oh. Binibenta pa ni Bossing.
Kami ko niya. Ito ko siya, pag tayo sunod dito, balik tayo dito.
Ayan o, tatawa na sila.
Ah, boss.
Magkano na?
Ay, walang sinasabi ko. Ano yan? Aba, tingnan ako sa inyo. Tingnan ko siya. O, tingnan niyo. Oh, yan. Aba, ay, hindi ho tayo, hindi tayo magpiyari, magpipitito sa amin sa tayo na madadali ng mga pulis sa batang opisina. Oh. Ang kalaban namin dito opisina, hindi kayo.
<laughs>
Kami opisina ang kalaban namin. Pag may damage daw. Oo, kalaban namin dito, sir, opisina. Hindi ho kayo. Dahil pag naka, nagbili kami ng may damage, kami ang magkakaproblema sa opisina. Ang ganda tatay, sa dating nyo. Tatay. Oh. Tatay, kan... Oh, tatay. Oh, ari na kasi pagkulungan, gano'n talaga sa tatay.
Yan.
Sosyal. Gano'n talaga sa tatay para matapos na ho. Ha? Ha? Hindi gano'n sa natuto. Tatay, baka kailangan niyo. Yan, oh. Gano'n talaga sagatin niya, sagatin niya.
Ayun ang nga lang, thirty.
Oh, ganyan.
thirty daw.
Tatagal, tatagal ko ganyan.
thirty na lang daw. thirty na daw. Binigay na ng thirty to.
Ala, wala natin tubo.
Kaso na sila sa thirty.
Puro kayo kuya Ariel.
Bigyan na, tropa.
Ayan.
Tropa, bigyan niya.
So, binigay ng thirty.
Dati, ano kasama?
<laughs>
Eh, nagbigay nga ako ng tubo. Ilan na, ilan?
Tubo kaya sa taon?
Lugi.
Ilan, baka kailangan may damage.
Isang taon.
<laughs> Ah, hindi pa kaya yan.
Hindi pa kaya?
Tagal pa, mga dalawang taon, tatlong pa taon pa ito.
Ano? Kanina pa eh. Kanina pa buhay niya ng pamilya ng pamilya tigan. Bigat tali.
Dalawang taon.
thirty daw yun nakuha. Murang-mura na yun nakuha.
sixty.
Gano'ng kaganda ba kanya?
Uh, uh, kasundo na.
Tatay, ang kalaban niyo namin dito ay taong opisina.
Mga Talongs T V, nandito na tayo sa mga native na mga bakang binebenta nila. Ayan na. Kamusta, bossing? Mga nabawat, nakabenta na ba na? Magkano inahalaga itong mga native baka? Magkano binebenta? twenty-seven five. twenty-seven five daw itong mga uh, native na mga baka na binebenta pa nila, bossing. Itong ganito, tagda thirty. thirty. Ito po yung mga tagda thirty. May mga bago magmumukha, maghahawak dito na mga kabataan na yun. Ito, tagda thirty daw ito bawat isa binebenta nila. May nabenta naman na kayo? Ah, meron naman na. Ah, nakabenta naman na daw sila. Ito malaki-laki.
Patong sa forty. Ito naman daw po yung patong sa forty. Ito po yung mga native na mga baka binebenta nila dito. Yan sila boss. Mga native na mga baka binebenta na tatay dito. Tay, good morning. Kamusta ang bilihan ngayon? Matumal pa rin, ayos naman.
Tumal pa.
Matumal pa rin, hindi pa nabago ang presyo. Ay, hindi pa nabago ang bentahan. Ito naman po yung mga magkano yung mga native nyo.
May chikuhan.
twenty-five lang. Ito yung mga twenty-five lang daw binibenta ni tatay. Pero may nabenta naman na kayo.
Meron na.
Ah, meron naman na.
Apat.
Apat. Ay, isa man pala. Yun po, nakabenta naman si tatay daw ng apat. Pinagtubuan naman.
Tumo muna kaunti.
Kaunti. <laughs> Tama na yun ano, kaysa malugi. Kaysa ibalik.
Hello, gay.
Uh, mas magaling sa lugi. Kaysa ibalik pati yung mga baka. Ito po. Tapos ito sila, kuya, yung may binibenta pa rin dito mga native. Ito po yung mga native baka na binibenta dito. Ayan. Ah, ito may mga malalaki-laki na, medyo malaki-laki na sukat. Malaki-laki na sukat. Kaya magkano inahalaga ito mga ganito kalaking torete mo? Ay, pala si kuya ang ano. Ito yung makikita na thirty ang halaga. Mga binibenta pa, makikita thirty. Yan ang mga binibenta pa ito. Yan po yung mga native na mga baka dito binibenta. Dami mga bakang masbate. Ito yung kasamahan pala nito. Dami ano. Ilang ulo ito? Boss, ilang ulo yan, boss?
Ha?
Parang dami.
thirty.
Baka Masbate.
Oo nga, mga ilang ulo siya? thirty. thirty po.
thirty.
Ah, tinatawag nila kuya mga yearlings ano? Eh, paano po yung sakali po may magnaghanap kasi may nagtatanong sa akin mga yearlings, magkano naman po binibenta yung mga ganyang yearlings niyo? Magkano po inahalagahan?
thirty-eight.
thirty-eight. Okay po, thirty-eight lang daw pala ito mga yearlings na ito. Pare ko ito na video ko nung minsan na binababa na marami, nagtatalo na sa likod. Yan o.
Yung mga kwan sila, mga pan sila.
thirty-eight. Ah, mga manso na raw ito.
Oo, mabait lang.
thirty-eight daw ito. Oo. Marami po sa nakapanood ng video natin eh, nagtatanong ng mga yearlings. Sa Oo.
Pero yan, pag bumait, masasakyan mo naman.
Ah, yun naman po. Pag, pag bumait naman pala yung mga ganyan masasakyan.
Madali pa baitin niya.
Pero po saan ang inyo dito? Kung sakali naman, saan ang inyo dito sa... Ah, dito na sa paradahan. Yung likod na nga. Ah, inyo na nga pala yung binidyo ko nung minsan. Yung pala kila kuya pala yung mga bakang na binidyo natin nung minsan. thirty-eight lang pala ito mga to mga yearlings. Mga bakang masbate.
Mga laki yung baka yan eh.
Oo, yung mga malalaki. Mga malalaki siya. Kaya marami po nagtatanong eh, yung mga gatong yearlings. Yan pala, oh, yung mga kasama. thirty ulo daw ito. Pag bumait pala ito mga ganito, sa mabait ano.
Sobrang bait niya, pag nakabait.
Oo. Mga binebenta pa raw ito, thirty-eight thousand.
Hindi mo dati na binababa, talagang uh, mga wild sila.
Oo.
Ngayon,
Oo, nagtatalo na ngayon ng mababait na. Manso na. Mga manso na. May binibenta si boss na. Ah, torete bakang pula. Boss, magkano yung binibenta tong torete mo?
thirty-five.
thirty-five thousand na daw to. Patong sa thirty-five, binibenta pa nila, bossing. Yan o.
Galing Pangasinan.
Bakang Pangasinan nito. Yun o, binibenta pa.